Welcome guys! Welcome to our family vlog. Enjoy watching! At ayan guys, nagpunta pala kami ng Guimaras, the island of Guimaras. Dito din sa Iloilo. So ayan, diyan pala si Chen. Yan yung uh, asawa ng pinsan ng asawa ko. So, ayan. Siyempre, yung aming gusto talaga, kaya kami pumunta, ay kakain kami ng unlimited mango. Yung the sweetest mango of the Philippines is from Guimaras. At saka legit talaga na pinakamatamis na mango yung mango ng Guimaras. So ayan nga, nilalagyan ko ng ano, lampin yung likod nila ng dalawa. O ayan, ayan na yung municipal ng Guimaras. Sa Jordan pala kami. Jordan Guimaras. Kasi yung Guimaras ay madami din siyang ano, municipality. So ayan, si Chen. Na, kaya pala kami nag-decide mag-Guimaras kasi itong si Chen nag, ano, nagplano kami nung mga last month pa na mag-Guimaras nga kami. So ayan, ayan na, super excited talaga kami. Titikim kami ng Mango Guimaras kasi last year buntis ako. So hindi kami nakapag ano, Manggahan Festival. Saka maganda kasi nga this festival is about mango festival lang. So ayan, at dyan na yung time na yung mga taga Guimaras or Guimaras noon makakapag uh, pabugal ng kanilang produkto. So madami din silang produkto, hindi lang naman mango. So may mga iba-iba din sila. Pero syempre sikat talaga sila sa produkto nila na the sweetest mango of the Philippines. Yung kanilang uh, mango fruit. Iba talaga siya, special talaga yung fruits nila kasi wala talaga siyang asim at sweet lang talaga siya. So kaya yan, ini-export din niya. Ayan si Conan, at ayan naman si Dada Makoy. Tsaka mainit yung panahon. So at least ito yung unang travel ng twins na sumakay sila sa ano, ano ba tawag ng sinakyan nila yun?
So, ayan, ferry boat. So, ayan, nagre-ready na kami. Naghihintay na lang kami ng fifteen minutes. Ano ba tong mga twins ko? Naglalaro kasi sila dito malapit sa akin. Hindi naman ako dun pwede sa labas mag voice over kasi ang init. So, dito tayo sa room. Magpapa-aircon. Okay, malapit na talaga. Super excited na kami. Hanggang may ten minutes na lang at five minutes. So, ayan, nagutom na nga si Conan. Kinain na yung stroller niya. Buti na lang nilabhan ko yan. O, ayan yung isa, kinakain na yung mesa. Ayan, sinisira na yung mantil ng lamesa. O, ayan, tawa na ng tawa. Grabe, ang lilikot na nila. Ano ba tong phone ko? Nag-o-auto, ano talaga to siya? Nag-o-auto, ah, ano ba yun? Yung bigla ka na lang nagkakaroon ng contact lens at eyelash. Pero syempre, yung twins talaga naman talaga mahaba yung eyelash nila. So, ewan ko, hindi ko na dito na-check sa settings ng camera ko. Bahala na dyan. O, ayan, ayan na nga. O, last batch pala kami ng hapon. Kasi nang dumating kami, e-, exact four P M na. Parang three, ah, three forty na, three, ah, three fifty P M na. Kasi sasakay ka pa ng jeep. Yung jeep nila, mga fifteen minutes pa pala yung jeep. Pagdating mo doon sa port. Tapos punta ka ng Jordan. Yan sa, ano, sa banwa ng Jordan. Mga fifteen minutes from port. So, ayan, ayan. Excited na talaga sila. Oh. Ayan. So, ayan. Siyempre, nag-video call. Sinendan ko ng picture yung mother-in-law ko na nan-, nasa Guimaras kami. Oh, ayan na si Daddy Makoy. Oh, ayan. Ay, nako. Si Daddy Makoy, wala nang ngipin. Ayan na nga. Kainan na. Ay, super tamis talaga. At saka, ako di pa kami nag-lunch. Kaya ayan na. Kainan na. Oh, ayan si Conan. Nako. Parang kain ng tao. Hindi kain ng bata. Kaka one year old lang nila nung May three. Pero yung tignan mo naman kumain. Parang kain na na yan ng elementary. <laughs> Kaya sulit na sulit talaga tong unlimited for one hundred pesos lang. So until May twenty-two, sa mga gusto pang humabol, pwede pa kayo humabol. Kasi ano pa lang naman ngayon is May twenty. So pwede pa kayo humabol, may two days pa na unlimited mango. Started yata sila nine and hanggang ano eleven. Sa hapon naman start two P M hanggang four. Pero timing kasi nang pumunta kami, di ba four na yon? Kakadating namin. four fifteen pa darating. In, um, may ano pa naman pala, may time pa. So, four fifteen until four forty-five. So, ayan. Siyempre, nilagay ni Daddy Mako yung twin sa tabi ko. Nako, nilagay ko silang dalawa, siyempre. Pinagitnaan namin. Hindi naman pwede na ako lang yung magpapakain. Mamaya, hindi na ako makakain. Oh, siya. Sa akin si Conan, kay Daddy Makoy si Callum. Oh, ayan. Ayan. Oh, ayan. Nakapito daw si Daddy Makoy, seven or eight. Sa akin, anim lang. Oh. Saka, sarap nga ng mangga nila. Sulit naman. Yung one hundred kasi si Conan, grabe din yung kain. Oh, ayan. Siyempre, habang kumakain kami, ayan naman sila, yung mga staff ng L G U ng, ano, ng Jordan. Ng kanilang banwa. Ayan. Pumupunta every table. Kaya tinanong na nga taga saan daw kami. Siyempre, taga Miagao, Iloilo naman. So, ayan, di ba? Makin mo yon. Oh. Taga, ayan. Sige, kain. Kain pang kambal ang Super Twins. So, medyo hindi na ako nag-active sa Facebook page. Yung Facebook page namin pala, Super Twins of Iloilo City. So, sa mga nanonood dyan, subscribe nyo din yung Facebook page. I-upload ko din ito. Sa YouTube din namin is Super Twins of Iloilo City din. Tsaka may TikTok din tayo. Ems na nakalagay. Pero, i-change ko yung name sa Super Twins of Iloilo City para isang name lang sa lahat ng account. So, ayan, ayan na. Nanggo, beautiful naman yan. Siyempre ako yan. <laughs> Super gana nga kumain nitong twins namin. Ayan. Sige, kain pa, Callum. Kainin mo. Ayan. Buti nga, no, hindi na namin kailangan pilitin sila. Flex ko pala yung aking watch, guys. Ayan. Emerald green. Siyempre, favorite ko. Bigay ni Daddy Makoy. Set yan ng jewelry. May
Bye. Conan.
Again, guys, sa paki-subscribe ng aming YouTube channel. Thank you, thank you so much. Have a great day.